Narinig mo na ba ang mga kwento ng kababalaghan sa mga bundok ng Banahaw at Cristobal? Sabi ng mga mountaineer, hindi lang daw ito ordinaryong trails, kundi mga bundok na may sariling misteryo. Sa Mt. Banahaw, may mga nagsasabing sagrado raw ito, lugar ng mga espiritu at engkanto. Pero sa kabilang panig, sa Mt. Cristobal, tinatawag itong bundok ng mga demonyo. May mga nagkukwento na habang nagha-hike, bigla raw silang nawawala kahit sa kilalang daan. Yung iba, nakakakita ng white lady o mga nilalang na parang tao pero walang mukha. At kapag bumaba na sila, minsan daw may mga litrato silang may shadow figure sa background kahit silang dalawa lang ang nandoon. Hanggang ngayon, maraming mountaineer ang takot mag-overnight sa mga bundok na yan. Sagrado ba talaga o may mga kaluluwang nagbabantay sa itaas? Ikaw, may lakas ng loob ka bang umakyat sa Mt. Cristobal sa gabi?